Oras na para sa ating countdown ng mga kakaibang pagkain. Ihahatid ko kayo sa top ten pinakakakaibang pagkain sa Pilipinas, mga putaheng nagkukwento tungkol sa lugar, tao at lasa. one Kwek Kwek. Maliwanag na orange, malutong na itlog ng pugo na isinasawsaw sa maasim at maanghang na sarsa. Isang kagat lang at para kang kumakain ng malutong na ulap na may malambot na loob. one. Betamax, mausok, matigas, medyo malasa na parang may iron. Isipin mo, parang masarap na tokwa na may sunog-sunog. one. Isaw. Binabad na bituka ng manok o baboy, nilinalot, inihaw at pinahiran ng glaze. Maligat, karamelisado, at talagang nakakaadik. one. Soup Nerfive. Isang malinamnam na sabaw na gawa sa lamang loob ng toro, kasama na ang alam nyo na. Maanghang, may luya, nakakabawi ng lakas, sumusumpa ang mga lokal na nagbibigay ito ng dagdag na enerhiya. one. Chicharon Bulaklak. Deep-fried na taba na parang bulaklak, kulot-kulot at ginintuan. Malutong sa labas, malambot sa loob, masarap isawsaw sa suka at sili. one. Tuslob Buwa mula sa Cebu. Isang kumukulong kawali ng utak ng baboy, atay, toyo at mga pampalasa. Isasawsaw mo ang puso, nakasabit na kanin diretso sa bula. Masarap, malambot at parang palabas sa kalye ang pagluluto. one. Tamilok, ang woodworm ng Palawan. Sa totoo lang, isa itong mollusk. Madulas, maalat na may bahagyang lasa ng talaba at bahagyang lasa ng bakawan. Kadalasang kinakain ng kinilaw style na may suka at sili. one. Kinilaw. Ang pinsan ng ceviche sa Pilipinas, hilaw na isda na niluto sa suka ng tubo, kalamansi, luya at sili. Maliwanag, malinis at nakakagising sa panlasa. Dinuguan. Baboy na nilaga sa isang masarap at maanghang na sarsa ng dugo. Malalim, malinamnam, bahagyang maasim, napakasarap kasama ng puto. Balut, ang icon. Isang itlog ng pato na may sisiw, nilaga at sinisipsip na may asin at suka. Mainit na sabaw, malambot na pula ng itlog, at isang masarap na kagat, nakakagulat na nakakaaliw. Bonus shoutouts, scramble crispy crablets at pancit batil patong, mga lokal na alamat sa kanilang sariling karapatan. Kung susubukan niyo ang mga ito, sumama sa mga lokal, magtanong at tikman ang mga kwento. Ang pagkain ng Pilipino ay resourceful, regional at puno ng puso.